Isa sa benepisyo ng paggamit Combined Harvester. Ito ay may apat na gamit: panggapas, pang sa benepisyo ng paggamit ng R C H ay napapadali at napapabilis nito ang proseso ng pag-aani ng palay mula sa paggagapas hanggang sa pagsasama.
Ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior
Aming makakaya sa aming mga kasama sa pagtitipon na ito.
Erling Sangkat. Amador U. de la Cruz.
Mga binibini at Ginoo, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, ang kagalang-galang na Ferdinand R. Marcos Junior
Maraming salamat uh, sa ating kalihim ng uh, Department of Agriculture. Department of Agriculture, ang ating uh, uh, Secretary, Secretary Kiko Laurel. Andin, andito rin po ang ating uh, kongresista, Pampanga fourth District Representative Anna York Bondoc. Ang uh, Mayor ng Candaba, Mayor Rene Estacio Maglanque, na nagpapakita ng picture. Matagal na pala kami magkakilala. Pero hindi na tayo nakikilala sa picture na yun. Tumanda na tayo pareho.
Magaling po kami sa Vietnam. At ang Vietnam, napakalaki po ng ani. Doon tayo bumibili pag nag-i-import tayo. Eh. Pag napipilitan tayo mag-import, karamihan ng importation natin galing sa Vietnam. Kaya nung pumunta, ta- nung pumunta kami ron, eh, nauna si Secretary Kiko at pinuntahan niya, inikot, daw, inikot niya yung kanilang mga sakahan at para ma- makita naman kung paano nila ginagawa na ganong kalaki ang kanilang inaani. Kaya ta- nung papunta kami rito, ay napapag-usapan namin kung paano dadagdagan ang patubig. Hindi lamang dito sa Candaba, sa Pampanga, kundi sa buong Pilipinas. Dahil alam naman natin, kayo mga magsasaka, na naunawaan ninyo ito na mabuti, na talaga naman, eh, basta't bigas ang pinag-uusapan, basta palay ang pinag-uusapan, ang patubig, ang, pa, ang talagang uh, pampaganda para, para, sa, para lahat ng lugar na, three croppings na. Hindi lamang doon sa uh, yung mga rain-fed, yung mga rain-fed ngayon, two croppings lang. Dito, mabuti, may three croppings na kayo. At ang sikreto talaga dyan, ang susi talaga dyan ay yung patubig. Kaya uh, tinitignan po namin yung mga sistema na ginagawa. Uh, palagay ko susubukan natin yung solar, uh, solar uh, powered irrigation. Lalagay po tayo ng solar, tapos yun ang uh, gagamitin na kuryente para sa mga bomba. At eh, hindi naman eh, tinitignan namin eh, makakatulong kagad ito dahil ang ini-import natin siguro what, three point five? Mga three point five million tons sa, sa bawat taon. Kung mabuo namin itong aming pinaplano, ay, ay lalaki ang, uh, lalaki ang ani natin dahil eh, yung irrigation area, one hundred eighty thousand hectares more or less ang, uh, ang madadagdagan sa, uh, sa irrigable land at uh, makakapag, uh, makakapag third cropping, eh, mga one point two million tons pag nabuo na natin. Ngunit eh, magsisimulan pa lang natin. Ngunit eh, yan talaga ang uh, sagot sa ating mga nagiging problema. Uh, hindi natin, hindi lamang sa bagyo, hindi lamang sa mga El Nino, kung hindi pati na sa pag, uh, uh, pag-transport ng ating mga, ng ating mga ani. At uh, napag-usapan din namin pati mga puerto para hindi na malayo ang pinupuntahan, hindi, hindi na malayo para, para makapag, uh, para makapag-transport ng inyong, uh, ng inyong uh, sinaka. Kaya't uh, yan po ang aming mga pinaplano upang pagandahin pa ang uh, sitwasyon natin sa sektor ng ag- agrikultura. Agrikultura. Patuloy natin palakasin at paibay-, pag-ibayuhin ang mga tulong para sa mga apektadong lugar at mamamayan. Ilan sa mga hakbang na ginagawa natin ngayon ay ang paglikha ng mga binhing umaayon sa pagbabagong klima. Gayon din ang pagsasagawa ng climate risk assessment para sa mga nasalantang pamayanan. Kayo mga magsasaka, ramdam na ramdam ninyo yung tinatawag na climate change. Kaya kailangan natin, eh, pag-aralan natin na mabuti, eh, kung, kung uh, merong mga ibang variety na, uh, na Na uh, pinag-aaralan uh, na baka maaring gamitin uh, kapag masyadong malakas ang malak pagka nabagyo, kapag masyadong malakas ang ulan, kapag naman walang ulan, eh, maasa tayo sa ating irrigation. Patuloy din nating isinusulong ang mga infrastrukturang magpapatatag sa ating mga sakahan sa panahon ng kalamidad. Kasabay din dito ang pagbibigay sa mga mangingisda at magsasaka ang mga paalaala at maagang babala upang maiwasan ang matinding pinsala sa mga pananim. Ngayong taon, palalawak, palalawakin din natin ang patubig para sa mga sakahan ng, pag, ng pamamagitan ng Philippine, ito yung sinasabi ko, Philippine Solar Irrigation Project, na mga small-scale irrigation project upang mapataas ang produksyon at kita ng ating mga magsasaka. Ito po, yung bawat isang unit ay makakapagpatubig ng dalawampung ektarya. At sa ganun, siguro mag-aano tayo ng uh, mag, uh, maglalagay tayo, libo-libo itong aming pinaplanong na ilalagay at uh, iniisip na nga namin kung paano sa budget, kung saan, saan kukunin. At uh, lahat ng tinatawag na supply chain, kung saan ang dinadaanan, pag inaani ninyo, sasakay nyo, pati yung processing. Nakita naman natin dito, ang ganda-ganda ng uh, ang ganda-ganda ng uh, ng rice uh, farm, rice field ninyo. Pero wala kayong processing. Kaya uh, Bulacan pa yata pinapadala, no? Kaya yun ang dapat natin iunahin din, ang mechanization para dito na kayo mag-processing. Ang, uh, ang pinagbibili ninyo bigas na, hindi na palay. At uh, nasa sa inyo, yung, yung, yung kaunting kita ay maiiwan dito sa Candaba, maiiwan dito sa Pampanga, hindi na mapupunta sa ibang lugar. Kaya uh, ganyan ang aming ginagawa dahil small scale, marami, marami naman tayong uh, mga halimbawa na nakita sa iba't ibang bansa na maaari natin gayahin na bagay naman sa, sa Pilipinas. Ito yung mga bagay-bagay na yan. At uh, bukod pa rito, naglaan tayo ng tatlumpu't isang bilyong piso sa ilalim ng National Rice Program para sa taong two thousand twenty-four upang pag-ibayuhin ang ating mga programa tulad ng production support, extension services, research and development, at syempre yung irrigation network services. Ang ating pagtutulungan na mapaunlad ang ating sektor ng agrikultura ay isa lamang sa mga pangunahing hakbang tungo sa pagbuo ng isang bagong Pilipinas, kung saan walang nagugutom at ang lahat ng masigabong kumikilos para sa mas masaganang kinabukasan. Mabuhay kayo, mga magsasaka. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyo lahat.
Maraming salamat po, mahal na Pangulo.